Good morning!
Ang zero tariff, ang usapang zero tariff po, taripa ho naman tayo. Ay ito daw hong zero tariff na ipapataw ng Estados Unidos, maaari pong ikabagsak ng lokal na industriya sa Pilipinas. Sino nagsabi? O ikinababahala ho ang pagpataw ng zero tariff na sa Estados Unidos na maaari hong makasira sa lokal na industriya ng Pilipinas, partikular sa sektor ho ng agrikultura. Sa panayam po naman ng programang Walang Atrasan ng DWAR Abante Radio, binigyan din ni International Law Expert Dr. Melissa Loja na kung ibibigay ang zero tariff sa Estados Unidos, dapat din itong ibigay sa lahat ng trading partners ng Pilipinas alinsunod sa international law. No?
Talagang wipe out yung local industry <laughs> natin, including agriculture. Now, pagka nagkaroon ka ng zero tariff in favor of a particular trade partner, in this case the US, compelled automatically ang Philippines to also
Meron silang nabanggit na most favored nation, mga kaabante. Eh, dagdag pa ni Loja, hindi lamang ito desisyon ng Pangulo dahil kailangan din ang pagpapahintulot ng Senado sa ganitong uri ng usapin. Giit pa ni Dr. Loja, dapat magdesisyon na ang pamahalaan tungkol sa isyong ito dahil maaaring ma-violate ang ASEAN Agreement kung Estados Unidos lang ang papatawan ng ganitong benepisyo.
is actually the jurisdiction of the Senate. Why? Because it is Congress that has tariff setting powers, hindi US. So tax, pagdating sa taxation setting, Congress yan. <clears throat> Si Marcos would just sign at the end. So ngayon, yung Congress, in particular the Committee on Trade, the Committee on Foreign Relations, will have to review every treaty instrument na may MFN and consider, including with the US. So sila ang may final word kung talaga bang susundin natin yung naging agreement ni Marcos and ni Trump.
Good morning!
Yan ho naman ang pahayag ni Dr. Melissa Loja, isa po namang international law expert sa panayam ng DWAR Abante Radio.